Hello mga katropa, magandang araw po mga katropa. Lalo-lalo na po sa ating mga followers, shoutout po sa lahat, hindi ko na po kayo isa-isahin. And meron pong dilan dito sa ating katropa, ang Kapanday, shoutout Kapanday. Yan, X R M one two five na aksidente po. Dami pong sira. Naputol po ang kanyang ground sa kanyang coil, kaya po ayaw umandar. Walang kuryente, hindi nala po dito sa atin yan. Yan po. Winilding ko na po para magkaroon po ng ground. Yan po ang ating katropa. At yan pa, tabingi pa ang kanyang gulong sa ulian. Yan natin. Yan po. Yan, tabingi po. Tingnan niyo po mga katropa, tatanggalin ko muna para po maayos natin ang kanyang gulong sa ulian. At pati yung kanyang brake plate. Upos na rin po. Mabingi na rin po. Kaya sabi ng katropa natin, pupuntahan daw niya ang may-ari para yan. Ganito lang po ang solusyon mga katropa. Tatanggalin niyo po yung isang shop kung saan yung mababa yan, kita niyo po. Isikwatin niyo po yan ang uh, tubo. Iangat niyo po. A few moments later. Yan po, matuwid na po ang gulong. Shoutout din sa ating katropang kahit ma. Shoutout din ma.